Hi guys, good morning. Ayan po guys, tayo pupunta ng maghuhulog po tayo guys. Naalala ko guys, ano pala hulugan. Umuulan. Ayan guys, umuulan dito sa amin. Ayan, ang ganda ng aking payong, kulay pula. <laughs> Sabi ko, aba, hulugan nga pala, nakalimutan ko. Ayan, tayo muna guys maghulog. Kasi kailangan natin. Obligasyon natin yun guys eh. Ayan. Ayan. Good morning po sa atin lahat. Ayan, nandito pala si Kuya Boy. Ayan, makataya muna dito. Hello po. Ayan, dagat. May dagat po dito. Baha! <laughs> Saan tayo dadaan?
Ano mo, lunod na.
Siya guys, ayan. Oh, baha dito sa amin. Oh. Ayan. Saan kaya ako dadaan din? May sugat pa naman ako sa paa guys. Ay.
Pareho, nakalive kami.
Ayan po.
Ah,
Ito po, baha po yung aming daan. Siya kuya, paano nga muna?
ayun po. Uh,
Ayan guys, maulan. Baha! <laughs>
Masagwan na kita, masagwan.
Oh. Kailangan natin ng ano? Pang, uh, tawag dito? Bangka. Masain ka man manoy?
Doon sa tindahan eh.
Ah. Oh, may tindahan dyan ah. Maraming tindahan dyan.
Eh, dati tindahan, wala pabili.
Ah, wala ba? <laughs> Ayan guys. <laughs> Maulan. Ang ulan. Ayan, tayo may pupuntahan. Ako ay maghuhulog pa. Hmm? Naulan talaga. Nakakainis guys pag naulan. Ano? Nakakatamad lumabas. Hmm. Ayan guys. Ayan. Pati manok guys oh. Tingnan nyo. Nilalamig. Yan. Ang manok. Hi manok. Ayan. <laughs> Lamig na lamig yung mga manok. Ayan. Tayo muna maghuhulog. Yan guys, ang aming lugar. Maulan. Inuulan ngayon po. Sana nandito yung aking paghuhulugan. Ano lang po yan guys. Savings lang naman yung aking hinuhulog.
Ayan. Para kahit papaano tayo po eh may naiipon kahit paunti-unti. Di ba? Kailangan natin magsubi-subi. Kagandahan nito guys, may insurance siya. Kaya po ako pinaglalaanan ko talaga linggo-linggo ang aking panghulog. Ayan guys, malapit na tayo. <clears throat> Ayan guys, oh. Maraming puno dito sa amin. Kaya hindi masyadong mainit. Tao po! Te!
Pasok!
Maghuhulog ako. Ayan. Dito na nga muna tong payong kong maganda. <laughs> Ayan. Diyan ka muna. Wala na sigurong kukuha dyan.
Hulog ka, madam.
Oo, te. Ako'y maghuhulog muna.
Nora.
Ayan guys, andito tayo. Ayan. Magperma-perma man ako guys kasi ayan. Yan. Kailangan natin pumirma para alam natin na tayo naghulog. Ayan. Dito na ako ate sa kabila. Okay na? Ayan. <laughs> Bakit ding lagi na rin kaserula mo? <laughs> Ah, gano'n.
Eh, para alam na may tinda.
<laughs> Ay, paano kung mabitbit so? <laughs>
Bahala sila. Bitbitin nila, walang takip.
Ayan guys, oh, walang laman oh. Palang teknik ni ate para alam na may tinda, ano?
Walang takip. Oo. Yan talaga.
Galing ah. Yan. Ngayon may nalaman na ako, ganun palang gagawin ko.
May idea.
<laughs> Uh, <laughs> Kailangan eh may gayon para alam na may tinda. Anong sopas mo dyan? Ay, sopas. <laughs>
Sopas. May itlog.
Aray ko.
Ano pa?
Ay, nako. Ano kaya? Yan na lang kaya.
Alin? Sopas pansit.
Sopas na lang. At para ulam.
Para may sabaw.
Di, pangulam ni mama.
Ay, oo man.
Wa, sakto lang, Tino. Wala na akong sukli.
Oo.
Ayan. Buti na lang pala ako yung nagdalang extra.
<laughs>
Extra money. Ayan.
May, may sabaw. Sina, ano, ito lang.
Kay mama. Wala nang...
Ito din kinakain ng pasyente dyan.
Sain?
Sina, ano, sinasaning
Ah, may hilang?
na stroke.
Hmm.
Hindi na nakakalakad.
Hala. Pag may itlog, gura, ano?
Naka trenta lang.
Ah, wag na. Tama na.
Sampu lang naman ang itlog. Ang sugok, sugok.
<laughs> Sugok man pala. Na yun nga pala.
Oh, sugok.
Sa atin sa Bicol, sugok.
Mm, sa tuyo.
Sa amin naman, sa Polangui, salag. Ang itlog salag.
Sa iba naman ibulay.
Ah, iba-iba.
Bulay, lagyan mo ng bulay. Ano ba yan?
Oo.
Bulay.
<laughs> Garo marauton mapagdangugon.
Ayaw, para auto daw.
<laughs> Ayo.
Ayan.
<laughs> Sige manay, salamat. <laughs> Ano ba yun? Ayan guys, tayo nakabili na ng spaghetti at sopas. Ayan.
Yung sopas para sa mama ko. Yung spaghetti sa akin. <laughs> Ayan. Hindi na ako kakain ng kanin. Ito na lang almusalin ko guys. Ayan. Maulan talaga. Ayan, teka. Baka malaglag. Ayan, hirap hawakan guys. Ay, nako. Hirap talaga pag maulan. Mahirap talaga. Ayan guys. Ay, nako. Baha pala doon lagi pag umuulan. Buti doon sa amin guys, hindi na binabaha kasi tinambakan namin <laughs> ng daming bato. Lagyan namin ng panambak. Kasi hindi na binabaha doon sa amin. Yan guys, pupunta ako dito. Tanungin ko kung pumasok yung pamangkin ko. Ayan. Walang tao. Siguro pumasok naman yun. Yung aking dalawang pamangkin na maliit pa. Hinahatid yung kanyang lola. Ayan guys. Ano bang puno yan? Nasa daan na yung puno eh. Teka, napakahirap naman na rin dalhin. Ang hirap-hirap dalhin. Ayan guys. Baha, baha. Ayan, paano kaya ako lulusong doon guys? Mabasa. Mabasa. <laughs> Matubig pala. <laughs> Matubig. Ayan. Teka, punasan ko lang guys yung aking cellphone para nabasa. Ayan. O M G. Tingnan mo guys. Yan, baha. Paano tayo lulusong dyan? Ayan, baha, baha po. Ako dito dadaan. Ayan. Ayan, baha. Dito na napunta yung baha.
Ang kailangan natin dito sa damuhan dumaan para hindi tayo mabasa. Ayan. Oh. Kasi yan ang baha. Hmm. Kailangan natin dumaan sa madamo para hindi tayo lumusong sa baha. Ayan guys. Sa amin hindi na binabaha kasi maraming panambak. Ayan. <coughs> Ayan guys. Di pa rin natigil ang ulan. <laughs> Ayan, pauwi na tayo guys. Dito na tayo sa amin. Katapos nito, maglalaba naman ako guys. Uniform ng aking mga junakis. Kailangan natin maglaba. Para meron po silang isuot, di ba? Ayan. <laughs> Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Naway okay lang kayo ngayong umagang ito. Sa amin okay naman, kaso maulan. <laughs> Nakakatamad kumilos guys, di ba? At least nakapaghulog na ako. Naalala ko kasi guys, Merkulis nga pala. Tuwing Merkulis kasi ako naguhulog. Paduyan-duyan ako, yung pala eh, may hulugan ako. <laughs> Bangon agad ako eh. Ayan. Ayan guys, di pa nga ako nakapagwalis oh. Dami kong walisan. Ayan oh. Ayan ako. Mamaya na lang pag... Yan guys, yung sinimento ko kahapon oh. Ayan. Sinimento ko. Hmm. Hindi tayo maghugas ng paa. Ayan guys, ang aking mahal na puso. Wala yatang tubig kasi naiga. Ay, wala nga. Hindi ka na pumasok? Bakit? Maulan? Oo nga. Ayan. Ah, ayaw nang mabuo. Buti na lang may ipon akong tubig din eh. Yan. Yan, di ba? Nakapaghugas ng paa. Ay, yung isa lang pala ang paa. Ayan guys, andito na tayo sa ating bahay. Ayan. Oh. Patayin na natin mahiwagang payong. <laughs> Ayan. <laughs> Ay, nako. Ayan guys, andito na tayo sa aking munting bahay. Ayan. Ayan, nakabili na tayo ng almusal.
Ah. Ayan. Ayan guys, salamat po sa at nakarating na tayo dito ulit. Yan, dami kong igiban guys. Yan. <laughs> Mamaya na lang pagka wala nang ulan. Umuulan pa kasi eh. Yan guys, tayo muna mag-almusal. Ayan, biryani, spaghetti at sopas. Ayan. Yan guys, salamat po sa pagsama niyo sa akin. Ayan, thank you po. God bless po. God bless. Bye.